Okay na. Okay, go na.
Yeah. Binigay ko yan kay Ate Lucy. Ulit tayo sa dagat, maglalakad-lakad. Hintayin natin yung punduhan ng isda at tayo mamimili ulit. Mamimili ulit tayo ng mga isda galing sa mga mangingisda.
Punduhan na ba?
Anong huli?
Oo.
Ano to?
Oh, di ba Mindoro?
Mindoro.
Mm-mm. Mga jackpots.
<chuckles>
<laughs> Kasama natin ngayon si Jessica Rio sa paglalakad.
Hanggang doon lang tayo.
Oh, hanggang doon sa may bangka, no?
Mm.
Tapos nagdaratingan ng mga ano. Kasi kahapon nakalimutan ko, Jessica, na nakasukbit pala yung cellphone dito sa ano ko. Tapos pumunta ako dito sa ano, sa tubig. Eh, hindi ko na-charge agad. Sarap. So, kalaka tayo. Mamalengke. So, yung dadaingin muna natin, alis tayo, ganon. Parang ganon. Cloudy, sabi kanina, pero hindi sinabi ni Wayne. Ewan ko kung saan nakuha ni Kuya Vic yung ano, yung ulan-ulan. O, pwede mo pang patayin pa muna, no? Lisan. Sabi mo, oo, oh, tumalikod naman si Barion. <laughs>
Mga one million views.
Ah, and, and
Oh, gusto, gusto magpa-view para daw malakas ang views, tumatalikod naman.
<laughs>
Oh. Gusto magpa-video.
Mga ka-idol!
Oh.
May vlogger, may, may vlogger din dito eh.
<laughs> Sino?
Lucky.
si Rocky, yung pinsan niyan.
Minsan niya.
Rocky? Ano pangalan niya?
Rocky, Rocky's Vlog.
Bakit?
Rocky.
Ah, nakasubscribe ba siya sa akin?
<chuckles>
<laughs> Ilan ang followers niya? Ay, subscribers niya?
Mahirap pa rin bago siya nagbabalag.
Ah,
Mga ka-idol, mga ka-idol! Nagsisimula na po ang ating pagbablog. Hindi nagbabalik.
sabi? So, di dapat nakikulab sa akin.
Yan, nagba-vlog din yan?
Ba't hindi nakikikulab sa akin?
Ay, may ba, baka nagta, baka may pasok kayo.
Ayun, nandyan.
Nandun pa kanina kaya kaya, nandyan.
Sabi niya makikulab.
At hintayin na natin yung mga bangka. Kung bakit ako na-trauma, nung nasa Israel ako, kasama ko yung kaibigan ko. So nagpunta kami ng beach. Ang saya namin, yung magkahawak kami ng kamay, yung yay! Gaganyan-ganyan kami sa mga dumarating na alon. Tapos, aba, bigla, yung ang lakas ng alon, tapos bigla, hindi ko na maramdaman yung paa ko sa, sa buhangin.
Tubig, isa, isa.
Tapos, hi- hindi ako makaalis kasi hinihila ako ng pailalim at saka pa, pagilid. Yung pag, naggaganon yung tubig eh. So, merong hinihila ko sa ilalim, tapos humila ko, ah! Tapos walang mga tao sa laot. Tapos yung nandyan sa, sa beach, yung masyadong maingay yung dagat, naglalaro sila, walang nakakarinig yung sigaw. So nung nakita ko wala nakarinig, tapos wala, ganyan ako wala. So sabi ko, okay Lord, kunin mo na ako. Nagganon na ako, yung okay, I'm okay.
Hmm.
Tapos bigla, merong naka-surfboard. Bigla, bigla. Puti yung surfboard niya. Puti yung surfboard niya, tapos kinuha niya ako, nilagay niya ako sa surfboard. Tapos nilagay niya ako sa, nilagay niya ako sa pampang. Tapos nung ano, hanapin ko na siya, hindi ko na makita yung naka-surfboard.
Ah.
Tapos sabi ko, ay sabi ko angel siguro yun na umano sa akin.
Hmm.
Yeah, kaya natakot na ako sa dagat. Ayun palang dahilan kung bakit takot na ako magbangka, ngayon ko naalala.
Ah. Ah.
Yeah. Tapos pag napunta kami ng dagat ni Kuya, hanggang gilid lang talaga ako.
Hmm.
Oo. Ayaw ko yung biglang hindi ko mararamdaman yung ano, yung buhangin.
Mm.
Ayun. Na, nawala na rin yung ano ko na lumangoy. Eh magaling ako nung bata ko eh. Yeah.
Ang aking asawa, pamangkin ng iyong biyanan.
At ha, at parang maliit tong bangka na to. Na? Lilibet, parang maliit siya, no?
Ah. Oo.
Kaya, vlogger, vlogger.
Hindi naman, gusto ko lang tumulong. Kunwari. Dapat pala naka-mic ako.
Asan ba yung mic mo? Di mo? Ah.
I think we have seconds.
Oh my.
Alibag, mga Orya. Ha?
Ay, yun pala yun.
Mm-hmm.
Alibag nga, malasagas ka.
Oh, shit.
This
Tingnan natin. Try lang natin kung nagana ko.
Ay, malalim.
Malalim yan.
Malalim.
Tataas daw mo.
Ay, magaan lang siya. Maliit lang kasi.
Okay.
Okay. Kaya mo to, Jessica? Hindi kaya ni Jessica to.
Kaya ng bata pa.
<laughs>
Bata pa, kaya.
Kayo dalaga na.
Nung dalaga, humina.
Wala na. Sa paano?
Maigi din pala ang bangka.
Hmm?
Maliit tong bangka na to, kaya magaan.
Okay. Supa, supa.
Pero nahi, ang papayat nila, hindi sila hinihingal.
Okay.
Oh.
Oh. Okay.
Oh.
Up, ya. Up.
Okay. Yeah. Anong huli mo, kuya?
Kaya ganyan buntot ka, konti lang.
Pulang buntot.
Yung may hipon.
Yeah. Ihaw natin.
Mm-mm.
Ilang kilo kaya, re? Meron pa siyang mga ano, oh, may mga, may mga ganyan. Aray, yung sinasabi ko masarap ipaksiw.
Mayamaan.
Yung ano, ay, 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 ay.
Mga ganyan.
Ah, ah, yan.
Maniti.
Paksiw tayo ngayon.
Oo.
Kuya, kuya ilan ano eh?
Para pang ulam lang natin ito. Parang need pa natin ng isa.
Mm-mm. Yun.
Ayun, dali, teka.
Eh, alam mo muna.
Kunin natin to.
Alam mo kung magkano. <coughs>
Tulong ulit ako, tulong.
Ah, oh.
Dahil hintay, hintay, kuya. Tulong ko sa.
Mamatot pa. Eh, be. Oh. Oh.
Maliit din na rin. Oh, banking pa yung ano.
Ah, okay. Yo. Doon ka sa unahan, doon. Para kita mo si Ano.
Oh, para gusto daw nila makita sila, Lilibet. Ah, ah.
Ay, huwag mo isasama si Ano, mawawala yan.
Huwag mo sasama.
Huwag mo isasama, Ray.
<laughs>
Okay yun.
Ah!
Yeah.
Okay.
Ha?
Konti pa, konti pa daw.
Dali! Yeah. Yeah. Kailangan. Ay.
Ay, ano to?
Braso.
Parang, Lilibet.
Oh.
Look at this.
Yan, yun ang masarap. Oo.
Mm-mm. So, iba-iba.
Masarap ginataan.
Pwede yung daing din.
Ah, sige. So, kunin ko na rin ito. Magkano po to? Kasi iba-iba namang iba-iba namang isda.
Wala akong wala, wala.
Yan, may kukuha nila kung dito kung napupul na.
Wala yung ulam.
<laughs> Ako pa pa rin lang kanina.
May bisita pa ako.
Hindi niyo ibibigay?
Hindi na ho, may bisita ako.
Ay?
Dito sa kabila. Ayun oh.
Kabila.
Wag na.
Oh, sige, sige, sige po.
<laughs> Kailan kayo dumatay?
Thank you sa pag... Pag, uh, hindi na pwede pagpabisita lang, ilan lang.
Tagal na ho.
Hmm.
Okay. Thank you.
Hindi na, hindi na.
Saan yung atin?
Ayun, Jess.
Huwag yung gagalaw ko yun, ha?
<laughs>
Oh. Di, ang bibilis nila. Once na nagdating ang isa. Nagdarating na lahat-lahat. Bakit hindi man lang sila tig three minutes? Ganun. Oh, kawawa sila dito, oh.
Okay, saka ah.
Bigat!
Oh.
Oh!
Magkano isda?
Nawala ang fish.
Meron ka.
Nawala ang fish fish.
Nakaw?
Nawala, ba't ganun? So, hindi nyo na ibibenta?
Nakata. Nakatakbo, nakatakbo.
Ha?
Nakatakbo.
Aray, wala akong video.
Ay! Ay, ginawa na kayo doon, ihaw. Oh, video daw. <laughs>
<laughs>
Ginagayat.
Hindi nyo ibibenta, kuya? Hindi nyo ibibenta sa akin?
Ayun oh, meron pa yata yung
Ano ba yan?
Marami akong gagawin.
Ayun, ayun! Lilibet, may kasamang ano yung red.
yung ano.
Ayan, bilhin na natin yan.
No, kanda may
Di ba kuya bumili na ako sa'yo kahapon? Oh, bilhin na natin yan. Kasi para madagdagan yung... Ay, ano magagawin doon sa isa? Titimbangin pa yun? Parang wala din namang dalawang kilo. May dat- dalawang kilo ba yun? Parang wala na. Wala na? That's it?
Pwede.
Oh, kuya, pasuyo yung isda mo. Kunin ko na. Dadagdag ko doon sa isa.
Dine, sa shooting ko ang
Oo, dadagdag ko doon sa... Bibigyan na lang kita.
Ay, asan yung ating ano? Wala tayong lagayan na naman.
Hiramin na ulit natin.
Tara. Ayan doon.
Kinuha. Dala kayo.
Oh, hindi na to. Hindi na. Bibigyan ko na lang siya.
Wala rin pala nabili.
Dinala na.
Oh, walang dalawang kilo yun, ano?
Wala.
Oh, sige kuya, ito, bibigyan na kita, oh. Wala tayong barya.
Wala.
<laughs>
Nakapas ko na maaga kay ma'am.
Mm-mm.
Para pala asawa na ito, per.
Mhm.
Nabilhan ba kita kahapon?
Hindi.
Hindi. Ayan.
Oh, putang ina.
Ah,
Thank you. Maraming maraming salamat.
Pakadali ah.
Merry Christmas.
Doon sa isa?
Same to you.
Ang tanong lang, may, sino pwedeng mag-deliver rito sa bahay?
Ikaw parang G C oh, dala. Oh, bibigyan nga. Oh.
Sige, ako na, ma'am.
Kaya pwede nga rin. Bago isasauli mo lalagyan na na.
Oo nga.
Tapos yung isa?
Kay ano yan eh, kay Kuya.
Oo.
Ito puro kamag-anak ni Christopher eh. Oh.
Yo, ito
Puro kamag-anak oh.
Hindi, babayad kay kuya.
Bayaran natin si Kuya doon. Ito naman eh, tulong na natin.
Mm.
Puro lala.
Ha?
Puro.
Yes, tulong na natin. Tignan nyo naman, wala pang dalawang kilo ang kanilang huli.
Mm. Yun pala.
Ha?
Yeah, bigay na.
Ay kuya, nandun na yung basket namin.
Yun doon doon kuya, doon, doon.
Ayun oh.
Aray, bigay ko na sa inyo.
Salamat ho.
Thank you. Oh, to see, pag mabait ka, mabait din sila sa'yo. Ganun lang yan. Ngayon, wala pang dalawang kilo ang kanilang huli.
Mm.
So, ibig sabihin, one eighty ang isang kilo. Kahit pagpagpalagay mong dalawang kilo yon, di magkano lang?
Mm.
three sixty.
Mm.
Tapos, dalawang daan yung gasolina. Magkano kita nila? one hundred sixty. Magkano, ilan sila doon? Dalawa. So, magkano ang isa? eighty.
Mm.
Kagano isang kilong bigas?
Mm.
fifty-seven. Anong ulam? Wala. Kasi binenta na sa akin.
<laughs> Kuya.
Yo, pandang.
Okay, so yung kasaka kuya, halika, pa-Christmasan ulit kita.
Ah, yeah, responsable.
Oh, walang dalawang kilo. Ayan, ibibigay, bibili natin, bibigay natin kay kuya.
Yeah, okay, thank you, thank you.
Oh, yan.
Okay, thank you. one thousand.
Sige. Yes.
Thank you po.
Hindi mo, hindi mo na pare maliit na lalagyan.
<laughs>
Laki-laki.
Hindi, ayos na rin.
Ayan, sasauli mo na yun.
Oh, let's go.
So, ibabalik na lang po.
Tara na.
Babalik na lang namin yung timba mo, ha? Yan. Ngayon ang gagawin natin doon, yung bisugo, paksiw.
Papaksi.
Tapos yung tera, yung ibang pulang puwet, i, i ano na lang. Lang dyan, cash.
Huli.
Isang libo na lang akin din eh.
Ay, kabayo.
Ay, mamaya mag-
Ay, mo.
Sige, walang, walang huli si kuya. Sabi na lang natin sila lang kahit walang pamalit ng kanilang pinanggasolina. Kuya, kapalit ng...
Kuha na, kuya.
Sige, salamat to.
Bahala na po kayo dyan. So,
Sige, Jessica, sige po.
Sige po.
sige. Ah, ilang kilo, are?
Isa, ay pa natin kamag-anak. Miss. Mga parpa, par kilo.
So, magkano siya?
Bahala na po kayo, ma'am.
Hindi pwedeng ganon. Magkano? Ah, one eighty times four. Go! Jessica!
seven twenty.
Oh.
Ano, seven twenty? Agad?
one eighty, three sixty, three sixty, seven twenty. Tama.
Ah, galing. Una.
Ang lalaki.
Di ba, lalaki, no?
Mm-mm.
Pero ito na lang yung cash natin. So, hindi na natin madagdagan. Sayang naman. Wala na akong pandagdag. Are. Dagdag ako ng singkwenta. Kuya, wala na akong cash eh. Di bale, utang ko sa'yo iba, ha?
Ayos lang po.
Merry Christmas the rest.
Apo, salamat po, ma'am.
Thank you.
Tama na tubig.
Yo, lalaki.
Oh my God. Lalaki.
Okay.
Big, big, big fish.
Ano pangalan mo?
Christian Bahar po.
Christian, oh, baka mamaya papadala ko sa'yo. Magpadagdag ko ng konti yan.
Anak po ni Rolando Bahar.
Okay, Bahar, Mister Bahar. Kapilyedo ng aking asawa. Dadagdag ko yung mamaya, ha? Sige. Papadala ako. So, ito na po yung mga binili natin sa mga mangingisda. Na, ala, sobra yung bayad natin. Times five yung binayad. Ta- times five po yung mga binayad namin. Bali, parang tulong na sa kanila. Kasi, tatlong bangka po to eh. Kukunti yung huli ng isa, dalawang kilo lang. Yung isa, dalawang kilo lang. Yung isa, apat na kilo lang. Lugi pa sila sa gasolina. Kaya, times five na po natin yung bayad. Okay, thank you.